Hello! Magandang hapon sa inyo mga badi. Hindi. Ano ako? Andito ako sa bahay. Oo naman, sa bahay to, kusina. Broken time ako ngayon. Kaya nga akong, kasi yung office, sinabi last week pa, kailangan kong magtrabaho sa gabi, hindi sa umaga. Ngayon lang naman, ngayong buwan lang na to. Sa susunod, balik ulit sa normal. Kasi Ramadan, iba yung oras. Kasi sa gabi kasi doon sila kumakain, nanghihingi ng kape, ganyan. Pero yung mga ganitong oras, wala, umaga, wala. Kaya palit ng oras, change schedule. Pumasok na ako kanina eh. Hindi lang nag-message si Muna sa akin yung isang babae dun sa trabaho. Last week pa pala sinabi sa kanya ni Sir, hindi man lang siya nag-message kanina ng ganito, ganito. Kahit gabi man lang siya nag-message para alam ko. Oras ng pasok ko mamaya, pumasok na ako, nakapag ano na ako sa trabaho. Kaya lang, kailangan kong umuwi kasi yung oras, nandun kasi may bisita ata si Sir mamaya. Kailangan nila ng kape. So ngayon, magluluto ako, nagre-ready ako ng mga sibuyas. Magigisa tayo. Simpleng lutong ulam lang. Magigisa tayo ng sardinas na may sabaw na may sotanghon. Yun. Simpleng ulam lang. Ako lang naman kakain. Gusto ko ng sotanghon. Update ko kayo mamaya. Giwa muna ako ng mga rekado. Ayan na yung sotanghon. Yan, yan. Yan lang. Yung ulam ko, ako lang naman. So, bismillah. Yay! <laughs> Aray, aray ko! Ang takot na takot ko sa mantika. Ganito na nga ang mukha namin. Ay, mukha namin, nandamay pa ako. Mukha ko, masira pa, di ba? Yun. Sardinas. Tapos, tatalsik ang sardinas, tatakbo ako. Kasi takot ako. Ay.
Tapos lalagyan natin ng konting tubig. Konti lang. Binabad ko yung sotanghon sa tubig eh. Para hindi siya matakaw sa tubig. Aray ko. Yun. Ako lang naman kakain. Ako lang din ang magkakaroon ng bakterya. <laughs> Ay. Talagang ganyan ang buhay. Yun, paghintay natin kumulo. Tsaka natin ibababad yung, ay ilagay yung sotanghon na binabad natin sa tubig. Tapos magsasalang na rin ako ng kanin. Ganon lang yun. Kasi ako lang naman kakain. Lagyan natin ng asin. Konti lang. Ayan na, kumulo na yung tubig. Ilagay na natin yung sotanghon na binabad ko sa tubig. Binabad ko siya para hindi siya matakaw. Bahala na si Batman dyan. Ako lang naman ang kakain. Ayan na guys, luto na siya. Luto na. Ayan lang guys, luto na. Kakain na ako. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Kainan na! Kainan na!